Okay dito mga idol. Baka bayawak to. Baka bayawak yung laman. Agi, grabe. Sala ka. Good morning. <laughs> Magandang umaga po sa inyong lahat dyan mga idol. Sa ang mapagpalang umaga sa ating lahat dyan. Sa lahat ng nakapanood sa atin ngayon, magandang umaga. Ayan, mga idol, yung view natin ngayon mga idol. Sa gilid tayo ng ano, baybayin. Yan. Bali ano na naman po, malaki na naman po yung dagat. Kaya padagat adventure na naman po tayo, no. Straight na naman to ngayong linggo na to mga idol. Bali yung gagawin natin ngayon, mamana. <laughs> Mamana. Magdala ko ng kanin tsaka ano mga idol, yung tubig. Mag ano tayo ngayon, catch and cook pag sakaling may mahuli tayo, no. Sana pala rin po tayo makahuli na ang pangulam. Medyo ano na, mababaw na yung tubig. Hindi pa pwede yung banak ngayon. Siguro ano na lang po, maninilapia na lang po tayo, no. Tilapia na lang muna yung target natin ngayon kasi yung tubig mababaw na. At saka pag hibas na rin, ano na ito mga idol eh, pahibas na din po to. Medyo tinanghali ako kasi nagluto pa ako ng tinapay. Nagnegosyo pa tayo ng tinapay. Ayan mga idol. Bali umangat na po ako mga idol. Walang ano, walang isda mga idol. Tsaka malabo din yung tubig. Doon na side sa suba ba. Hindi talaga ako nakahuli kahit isa. Hindi din ako nakapana. Bali ano na lang mga idol, para may maiulam tayo ngayon. Kasi medyo ano na, gutom na. Hindi na muna ako uwi sa bahay. Nanguha ko ng ano. Sumubok ako dito manghukay ng kuweba. Yan o, yan yung pinakabutas niya mga idol. Umabot na ako dito. Ito yung pinaka-entrance niya. Tapos hanggang dito mga idol. Dito, yan, may tubig na siya. Tapos binutasan ko. Iwan ko lang kung abot ba na. Sana makuha natin to. Meron ba yung Napakalalim pa naman ng butas ng kuray. Gamit ko lang to. Kahoy. Wala akong dalang ano. Wala akong dalang itak kasi hindi ko expected ba nga makapanghuwa ako ngayon mga idol. Marami pa namang ano. Maraming ugat. Tigas. Malalim na yung ano, mga butas ng kuray dito. Sobrang lalim na. Okay. Sobrang lalim pa. Napakalalim pa. Ah. Napakalalim pa niya mga idol. Ah. Abot ko na yung dulo mga idol. Nag-ano ko ng kahoy ba. Parang walang laman. Kasi wala ako na ano. Walang puhit na ano mga idol. Ewan ko lang, baka lumabas siguro yung ano nito. Laman nito mga idol, sayang. Napaka ano pa naman sana. Malapit na sana tayo. Tsaka wala ding ibang butas na ano. Pwede niya maakyatan. Ito lang talaga. Sayang mga idol. Laman. Isang laman. Yun o. Naano ko na sa ilalim. Wala talaga. Abot na pa naman sana. Abot na sana mga idol. Wala talaga. Wala laman. Ano hukay dito mga idol. Ewan ko lang kung kuray ba to. Baka bayawak to. Nasa ano talaga. Ilalim ng maraming tunok. Yan pa isa mga idol.
Unahin natin. Kasi parang mababaw siya. Ay, kakahukay lang nito. Lumipat dun sa kabila. Ito, kagabi lang to ba? Bago ba? Subukan natin dito mga idol. Grabe, napakalaki oh. Okay. May baga mga idol. Grabe, hawak yung laman. Sobrang laki. Yan ang makukuha natin to. Pas mo makataglabas tayo. Pas mo makataglabas. Ito lang ulit gamit natin. May tubig na sa loob. Yan, mga idol. <laughs> Galing dito mga idol. Umabot, dugtong pala to. Napakalaking butas na to mga idol. Umabot na ako dito. Andito yung kuray. Hindi tayo mapasmo. <laughs> Nanginig yung kamay ko mga idol. Ayan, dito na yung kuray mga idol. Napakalaki. Grabe. Sword mga idol. Sobrang laki ng ano, ng kuray na to. Grabe mga idol. Kuha na idol. Mamaw to mga idol. Mamaw. Mamaw ni Brian mga idol. Napakalaki. Ah, grabe. Sobrang laki nito.
Hindi siya halos mahugot. Hindi siya halos mahugot mga idol. Napakalaki. Tara mga idol. Agi, grabe. Sa may kaganga mga idol eh. Oh. Ala ka. Hala. Okay. Grabe. Ano mga idol? Giant mga idol. Okay, grabe. Pansipit pa lang oh. Lakan ng mga idol eh. Okay. Grabe, jumbo size mga idol eh. Sobrang laki. Okay, sa taon ng kaganga mga idol. Di na yung mga idol. Ah, grabe. Yan yung may butas dun. Ito yun mga idol. Sigurado ako, ito yun. Meron ba palang ganito kalalaki dito mga idol? Grabe ako adyan mga idol. Ah, jumbo size. Ah, grabe, sulit yung ano. Sulit yung pagod natin. Grabe. Ah, sa mga kuraya ng idol eh. Ah, grabe. <laughs> Ayos. Laka, kadako mga idol. Kahit ito lang isa mga idol, solve na solve na. Grabe nakuha mga idol. Ayos. Sulit. Sulit na sulit ba. Buti lang mababaw lang siya mga idol. Doon lang siya oh. Sus. Kaya pala yung pinaghukayan mga idol. Grabe. Sus. <laughs> Yung mukha ko nang liit. Nang liit yung mukha ko mga idol. Ayan, siya yung nagbutas niyan mga idol. Tingnan niyo mga idol. Oh, kasya siya sa butas na ano niya, ginawa niya mga idol. Siya yung naghukay niyan. Na-stuck up lang siya kasi may ano, may damit oh. Grabe pag nasipit ka nito mga idol oh. Oh. Sus. Grabe. Tagal ko nang hindi nakahuli ng ganito kalaki mga idol. Ngayon na lang ulit. Dito muna natin lagay kasi subukan ko yung isa doon oh, yung katabi ba. Baka mababaw lang yun mga idol. Grabe. Jumbo size na kuray mga idol. Sa aming kuraya mga idol eh. Ah, pwede nakuha. Ah, yan. Takpan muna natin mga idol. Para hindi siya aalis no. May try ako dito sa kabila.
Okay. Dami lang kasing tinik talaga dito eh. Malambot lang sana yung lupa. Problema lang, daghang kayo mga idol. Nasa ilalim tayo ng arumahan. Ito, bagong hukay ba? Baka makaya. Sobrang ano niya, sobrang lalim. Ano? Ito mga idol, dugtong pa to sa kamay ko. Pag ganun yung butas niya mga idol. Sayang, may ano na sana. Malapit na sana mga idol. Hindi na talaga maabot. Nag ano siya eh. Sumuksok talaga sa pinaka ano niya, yung butas na butas no. Malaki pa naman sana din ito mga idol. Para sa atin to. Mga idol. Bali dito ako sa ano, daungan. Daungan ng bangka mga idol no. Magluluto na sana ako. Ano ako ng ano dito ba, panggatong sa ilalim ng aruma. Tapos may nakita naman ako dito na butas ng kuray mga idol. Yan, pakita ko sa inyo mga idol. Bali yung huli natin nandun sa bangka, nilinisan ko na. Yan o, napakalaki mga idol. Yan hukay niya. Problema nito, paano kaya yan pasukin? Ito, mga ano to, tinik, aruma mga idol. Sobrang dami. Napakalaki niyan mga idol. Baka mababa may dagdag natin dun sa ano natin, panggawa natin. Yan o, yung hinukay niya bagong bago pa. Kagabi pa siguro yan mga idol. Try natin yan mga idol.
Nakapasok na ako mga idol. Grabe. Kamay ko puro tinik. Ano, daming tinik mga idol. Tsaka andito yung butas niya. Ewan ko lang kung ano ba to? Mababaw ba to? Baka sobrang lalim din naman ito mga idol. Napakalaki kasi. Pag ganun yung butas niya. Ito mga idol, ganitong klaseng ano ba, langgam. Sobrang sakit mga agat. Itim na ano. <clears throat> Try lang natin ito mga idol. Baka sakaling mababaw lang ba. Dun kasi na side sa kabila. Wala na, hindi ko nakuha yung last na ano ko, pino ko. Lutuin ko na sana yung kuray dyan sa gilid ba. Kaso nakita ko to, sayang din mga idol. Kung sakaling madagdag. Tinanggal ko yung mga ano, kabalandrang tinik. Sobrang dami yung butas niya. Okay. May ano na, may tubig na, baka meron. Kawin na ako mga idol. Ito na. Mababaw lang siya. Ay. Tinik eh. Baka matamaan yung mata natin mga idol. Ay.
Yan. Huli. Liit lang pala mga idol. Liit lang pala. Okay na to. Pangdagdag dun sa ano, nakuha natin. Okay lang kahit gaano, di ganun kalaki mga idol. Mababaw naman siya. Di tayo masyadong ano, pinahirapan. Ayos. Ayos mga idol. Dito yung isang kuray oh. Yan, pinatulog ko na mga idol. Kasi lulutuin ko na sana ba. Ito, nakita ko to. Okay naman. Pangdagdag dun sa ano, iluluto natin. Ayos. <laughs>